Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mahigit isang daang pasyente ng leptospirosis ang ginagamot ngayon sa National Kidney and Transplant Institute at sa San Lazaro Hospital. Sa San Lazaro, kailangan nang i-refer sa ibang ospital ang mga pasyente kung dapat silang mag-dialysis. Saksi, si Maki Pulido.
Sa dami ng pasyenteng may leptospirosis sa San Lazaro Hospital sa Maynila, nagkukulang na ang mga doktor at nurse. Kung madadagdagan pa ang mga pasyente, kailangan ng i-refer sa ibang ospital ang mga dapat magpa-dialysis. Apat lang kasi ang dialysis machine ng ospital.
Ang aming pong mga gamot pang dialysis, naubos na rin po, na kailangan pong mag-emergency uh, purchase.
Isa sa mga nakakonfine sa San Lazaro si Jose na lumusong sa baha sa Valenzuela para tulungan ang mga aso at pusang naapektuhan noong kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat.
Talagang, siyempre, sacrifice. May mga tumutulong na mga kaibigan. Yun na lang po muna ang inasa.
Kabilang si Jose sa limampu't siyam na nakakonfine sa San Lazaro dahil sa leptospirosis. tatlumpu't pitong pasyente ang malala ang kondisyon. Tatlong kaso ng severe lepto ang nasawi nitong linggo.
Yung isa is tatlong araw na po siyang walang ihi, so very late na po yun. Yung isa naman po, hindi po, na-delay po kasi ayaw din ng family, ayaw po nila magpa-dialysis. So mostly po, ang burden po is yung delay um, hospital consult.
Sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City, animnapu't pito ang naka-admit dahil sa leptospirosis. Panawagan ng N K T I sa D O H at mga pampublikong ospital, dagdag na nurse. O T na raw ang ilang staff para tugunan ang pangangailangan ng mga pasyente.
Actually, we're already referring patients now since yesterday. So I think uh, nakalipat na tayo, natanggap na ng Tala Hospital ng ten patients. Because itong hospitals kung saan tayo naglilipat ng pasyente, kailangan may dialysis capability. So kailangan meron silang facilities.
Ang Philippine Red Cross nagpadala na ng labinlimang medical personnel para tumulong sa N K T I. Naglagay na rin ang Red Cross ng welfare desk. Kaya kung hindi raw maiwasang lumusong sa baha, tiyaking makainom agad ng antibiotic na doxycycline na makukuha sa Barangay Health Center. Kung magkasintomas naman tulad ng lagnat at pananakit ng kalamnan pagkatapos lumusong sa baha, huwag daw itong hintayin lumala.
Kasi nabibigyan na natin sila ng lunas at nabibigyan natin sila ng antibiotic na ang mga kanilang karamdaman hindi po pumupunta sa moderate or sa severe type.
Pinag-aaralan na raw ng Department of Health ang sitwasyon para maging mas epektibong responde sa inaasahang pagtaas pa ng bilang ng leptospirosis cases. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Hindi maikakaila ang husay at dedikasyon ng mga atletang Pinoy. At tuwing may nagkakamit ng karangalan, bumubuhos din ang mga pagkilala, pabuya at biyaya. Pero bago nila makamit ang inaasam na mga medalya, sapat nga ba ang nakukuha nilang suporta? Pinulsuhan niya ni Jamie Santos sa Barangay Saksi.
Tatlong beses sa isang linggo kung mag-training sa sports na taekwondo si Angelica. Grade nine daw siya nang magsimulang pumasok sa taekwondo at ngayon kabilang na sa taekwondo team ng isang universidad sa Maynila.
Ever since bata pa po ako, parang gusto ko na pong matuto mag-martial arts po, self-defense po, ganon. So, ayun po yung naging way ko or starting ng journey ko para pumasok ba sa taekwondo.
Malaki raw ang naitulong kay Angelica ng sports. Kamakailan nga, nanalo siya sa isang competition sa Local Colleges University Athletic Association. Pangarap din daw niya mai-represent ang bansa sa isang malaking kompetisyon sa abroad. Sana nga lang daw, suportahan ng pamahalaan ang mga tulad niyang nagsisimulang atleta.
Malaking tulong po yun kasi lalo na po sa taekwondo, sobrang mahal po ng mga gamit, lalo na po sa competitions, mahal po.
Seven years old naman si Benedict nang magsimula sa taekwondo. Miyembro na rin siya ng taekwondo team ng isang universidad.
Normal na po yung pagod tsaka yung hirap. Ano na lang po talaga.
Magkaroon ng ano, time na kung kailan pwede sila mag-compete uh, international.
Sa gitna ng pag-arangkada ng mga Pinoy Olympian, nabubuhay ang usapan kaugnay sa pagdaragdag ng suporta at pondo para sa ating mga atleta, kabilang ang mga nasa larangan ng gymnastics at weightlifting.
Matagal na po natin sinasabi yan sa mga nakaraang uh, administrasyon pa. No? Uh, ito pong nangyari ngayon, tayo po ang Pilipinas ang isa sa pinakamababang may budget sa sports pagdating po sa ASEAN countries. Tayo po ang pinakamababa, tayo naman ang meron lang gintong medalya sa ngayon. Pinupuri po at nagulat po yung mga kapitbahay natin, mga leaders po ng kasama namin dito mm. sa, ngayon sa Paris.
Si Pangulong Bongbong Marcos makikipag-usap daw kay Carlos Yulo.
Pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalist sa Olympics.
Tinanong din namin ang mga kapuso online kung ano-ano ang mga dapat gawin ng gobyerno para masuportahan ang mga atleta. Sagot ng isa, dapat may maayos na subsidy at mas mataas na budget allocation para sa mga atleta.
Dapat dagdagan o i-improve ang mga sports center, sabi ng isa pa. Marami raw kasing atleta ang hindi kayang magsanay sa mga private training center. Sagot ng isa pa, kailangan ng mga pasilidad at gamit na high-tech at kayang makipagsabayan sa mga nasa ibang bansa. At dapat may suporta rin sa mga trainer at coach. Bukod yan, sabi ng isa pa, dapat pantay-pantay ang ibinibigay sa mga atleta para walang napag-iiwanan. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Hindi pa rin natunton si Pastor Apollo Quiboloy sa paghahain ng N B I Region eleven ng arrest warrant sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. At taliwas sa mga nangyari noong mag-serve ng warrant noong June ten, walang mga miyembro ng K O J C na nagbabantay sa labas ng compound. Tinanggap ng legal counsel ng K O J C ang warrant of arrest mula Pasig City at Quezon City, kabilang na ang contempt warrant ng Senado. Sa press conference naman ng K O J C kagabi, kinwestiyon ng abogado ni Quiboloy ang basehan ng freeze order ng Court of Appeals. Ikinagulat daw nila ang sinabi ng Justice Department na ang isa sa mga naging basehan ay ang nakabimbing kaso ni Quiboloy sa Amerika. Gayon na sa Pilipinas ang mga ari-ariang sakop ng order. Pero ayon sa P N P, malaking tulong ito sa kanila dahil hirap sila sa paghanap kay Quiboloy dahil sa dami ng resources nito. Mahigit dalawang daang barangay sa bansa ang may aktibong kaso ng African Swine Fever batay sa datos ng Department of Agriculture. At dahil dito, iniutos na ng D A ang emergency procurement ng sampung libong bakuna laban sa A S F. Saksi, si Maris Umali.
Sa pangangalakal muna ng mga bote at bakal, umaasa ngayon ng pagkakakitaan si Michael. Nagkandamatay kasi ang nasa isandaang alagang baboy niya sa Lobo, Batangas. Hindi na raw nila nakumpirma kung African Swine Fever o A S F ang ikinasawi ng siyam na inahing baboy na malapit na raw sanang manganak dahil hindi na nila ito naipatest.
Yan lang hong inaasahan ko sa aking mga bata na pagpasok sa akin nagka-college. Ngayon, wala na ho. Wala.
Ayon sa Department of Agriculture, mahigit isang linggo pa lang ang buwan ng Agosto pero umakyat na sa two hundred fifty-one na barangay sa buong bansa ang may aktibong kaso na ng A S F kumpara sa one hundred fifty lang nitong Hulyo. Sa Zamboanga, kung saan tatlong barangay ang may A S F cases, nag-disinfect na ang mga otoridad sa ilang katayan. Dito nga sa Batangas na sampung porsyento ng kabuoang hog population sa bansa, may pitong bayan at isang lungsod ng tinamaan ng A S F, gaya ng Lobo at Calatagan na nagdeklara na kamakailan ng state of calamity. Paglilinaw ng D A, hindi naman nahahawa o nalilipat ang sakit mula baboy sa tao. Pero
Yung tao, carrier ng virus. Meaning, kunwari, pumunta nga siya doon sa infected zone, yung damit niya nadikitan ng infected na baboy. So, yung virus nasa damit niya. At pag dumikit sa damit niya yung baboy na uh, walang A S F, so pwede siya magkaroon ng A S F. P- pwedeng Mamalanghap.
Ipinag-utos na ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang emergency procurement ng sampung libong bakuna para sa A S F para matugunan ang outbreak sa Batangas na inaasahan makukuha sa loob ng dalawang linggo, kasabay ng pakikipag-ugnayan naman sa mga pulis at militar para mapaigting ang border control at checkpoints. Ang bibilhing bakuna kabilang sa six hundred fifty thousand na bakunang planong bilhin ng pamahalaan sa pamamagitan ng regular procurement at inaasahang magagamit ngayong third quarter. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
May inaasahang big-time oil price rollback sa susunod na linggo. Hanggang dalawang piso at limampung sentimo ang posibleng tapyas sa kada litro ng gasolina. At hanggang dalawang piso at sampung sentimo naman ang posibleng bawas sa kada litro ng diesel. Posible rin ang rollback na hanggang dalawang piso at apatnapung sentimo sa kada litro ng kerosene. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Energy Department, base po yan sa apat na araw na trading. Dumaranas daw ng depresyon ang anak ni Niño Muhlach na si Sandro matapos ang dinanas umanong pang-aabuso. Ang dalawang inirereklamo niya ng sexual harassment, itinanggi naman ang alegasyon sa kanilang inihaing counter-affidavit sa N B I. Saksi, si Chino Gaston.
Kaninang umaga nagpunta sa N B I Behavioral Science Division ang mag-amang aktor na sina Sandro at Niño Muhlach para sumailalim sa assessment. Kaugnay ito ng isinampang reklamo ni Sandro ng pagsasamantala o pang-aabuso sa batang aktor. Ayon kay Niño, wala pa sa ayos ang kanyang anak matapos ang insidente.
May depression, konting depression, and um, yun, yung pag, pati pagkain niya naapektuhan, pagtulog.
Talaga, talaga. Oo.
Pero hopefully, um, hopefully, uh, in the coming days, sana mag-improve.
Nauna nang ikinuwento ni Niño sa pagdinig sa Senado na sa isang pulong humingi sa kanya ng tawad ang dalawang inireklamong G M A Independent Contractors na sina Richard Cruz at Jojo Nones.
Actually, nakaharap ko lang yung dalawa eh.
Ay, yung dalawa na.
Yeah. And they apologized to me.
Sir, apologize meaning they have admitted.
That, uh, as to my understanding, yes.
Pero sa joint counter affidavit ng dalawa na isinumite kaninang hapon sa N B I, itinanggi nila ang alegasyong pinagsamantalahan o inabuso nila ang aktor na si Sandro Muhlach.
At the onset naman, sinabi namin that there is an absolute denial of all the allegations uh, being uh, accused of our clients.
Sa ngayon, matindi raw ang epektong dulot ng kontrobersya sa physical at mental health ng kanyang mga kliyente bunsod ng mga naglalabasang kwento at pagpuna sa social media.
This is very disheartening to them. Um, napakahirap para sa kanila na Aso, akusahan ng ganito na wala pa naman talagang kaso sa na, ikina, na isinasampa sa kanila, pero sa social media makikita nyo na parang hinatulan na sila.
Wala pa raw pa siyang dalawa kung sisipot sila sa susunod na pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media kung saan sila pinasabina. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nagbigay pugay ang malalaking pangalan sa showbiz sa namayapang haligi ng industriya na si Mother Lily Monteverde. Ating saksihan.
Naging emosyonal ang mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes sa burol ng namayapang movie producer na si Lily Monteverde. Tinuturing daw kasi nilang magulang si Mother Lily. Bukod dyan, si Mother Lily rin daw ang nagbigay sa kanila ng break sa industriya.
We are forever grateful sa kanya, sa buong pamilya, at sa buong Regal Films.
Nawala man siya ngayon sa paningin natin, pero sa puso namin, mananatili siya.
Emosyonal rin si Star for All Seasons Vilma Santos Recto sa kanyang eulogy para sa namayapang movie producer. Inalala ni Ate V ang kanyang masasayang sandali kasama si Mother Lily na itinuturing niyang ikalawang ina.
Nung nahilingan po akong tumakbo bilang mayor, dalawa po sila ni Manay Icho ang kinonsulta ko. Binigyan pa ako ng presko ni Mother Lily noon, nung kampanya. Basta sabi niya sa akin, believe ako sa'yo and you can do the work.
Hinding-hindi raw makalilimutan ng isang Mother Lily.
Every time pag-uusapan po ang industriya ng pelikulang Pilipino, pag hindi binanggit si Mother Lily, hindi kumpleto. Because Mother Lily is an icon of our industry.
Si Matet de Leon naman, ramdam daw ang pagmamahal ng isang ina mula kay Mother Lily. Sa Regal Films, nagsimula si Matet bilang child star.
Kaya gusto ko po magpasalamat, Mother. Um, feeling ko hindi lang po ako inampun ng nanay ko. Inampun din ako ni Mother dito sa Regal. Kaya maraming maraming salamat.
Dumalo rin sa burol si Ricky Davao at mag-asawang Senator Bong Revilla at Lani Mercado. Bukas, ililibing si Mother Lily sa Taguig. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Sa mga wala pang weekend plans, relaxing view at natural landscape ba ang hanap ninyo? O baka naman camping at trekking site na libre? Nariyan po lahat sa Malaparaisong Bantayaw Point sa Gigmoto, Catanduanes. Tampok dito ang breathtaking view ng rolling hills at tanaw rin ang Pacific Ocean. Aabutin ng thirty minutes ang biyahe mula sa bayan at sampu minuto naman ang lakad patungo sa mismong destinasyon. Sa ngayon, sinisikap ng lokal na pamahalaan na maayos ang access road papunta sa lugar para hindi na mahirapan.
ang mga nais bumisita. Nagala Carlos Yulo na rin si Sparkle star Miguel Tan Felix. Sa kanyang I G story, ibinahagi ni Miguel ang kanyang experience para matutong mag-backflip sa tulong ng isang coach. Ilang beses natumba o nahulog si Miguel, pero sa huli, nakamit niya naman ang pangmalakasang backflip. Na-inspire raw siya sa galing ni Carlos kaya gusto itong subukan ni Miguel. The past meets the present. Pinusuan ng fans ang photo ni David Licauco kasamang young Hiroshi na ginampanan ni Migs Diokno. Tuwang-tuwa si David sa young actor dahil mabait at swak na swak daw sa role niya sa family drama series. Extra special naman ang birthday ni Sanya Lopez ngayong taon dahil sa bonggang surprise na hatid sa kanya ng cast and crew ng Pulang Araw. Feeling love naman si Sanya sa kind gesture ng team. Nagbigay rin ng kanilang wish sina Barbie Forteza at Derrick Monasterio kay Sanya. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.